Sa bawat hakbang na ating ginagawa, walang na binubuo. May bagong simula. Ang bawat desisyon ay bahagi ng paglalakbay. Ang bawat pagkilos, may direksyon na tinataha. Sa daan ng buhay, hindi lahat ay madali. May mga balakid, may mga hadlang na kailarang lampasan. Ngunit sa bawat pagsubo, tayo ay tumatatag. Bawat hakbang ay nagbibigay aral at tapang. Ang pagkatapa ay parte ng proseso. Hindi ito tanda ng kahinaan. Kundi ng pagsusumikap. Sa bawat pagsubo, may lakas na tagnay. Ang bawat pagkabigo ay akbang patungo sa tagumpay. Keto, huwag matakot sa bawat akbang. Ang buhay ay puno ng misteryo at pagsubo. Sa bawat akbang natin ating tatahakin, tagumpay ay naghihintay sa dulo ng daan.